So may bago po tayo mga kamanok na sisiw oh. Bali, kapipisa lang po nito, galing po ito dun sa ating kasamahan sa trabaho. Yung ating kaibigan ay si Anton Valencia, taga Tapia. So eto, tatlong itlog nung kanyang mayahin na gold na inahin. Eh, dadalawang piraso yung napisa. Bali binigay na sa atin gawa ng wala itong kasamahan dun sa kanyang mga manukan. Dadalawa lang. Eh dito may ano po tayo, may isa po tayong sisiw na anak nung inay natin sa Lugon. So anim na magkakapatid, bali isa lang yung nakalabas sa shell, pero may mga similya naman. So iisa lang siyang napisa. Bali ito tatlo yata, etong dalawa, tapos yung isang bunso nitong dalawa na ito, ano, hindi na nakalabas sa shell. So eto binigay na sa atin dahil wala kang kasamahan. Ang tatay daw po nito ay yung ano, lahi din ng mga walang kaliskis natin dito. So binigay na sa atin at tatry natin kung mabubuhay natin itong dalawang ampon natin na ito. Bali ito na yung anak sa Lugon, o yan oh, nung isa nating inahin dito. At ito na po yung tinamaan ng mga ng coccidiosis ito. So bali ang lalaki ay dalawa, itong talisay, tapos yung isang itim na hiniwalay ko gawa ng nambubuli. Ngayon nung tag-ulan, sinama ko siya dito dahil kulang po tayo sa kulungan. Ngayon siya naman yung binuli, bali napanot siya. So ito, isang buwan na po ito, itong mga ito. Bali ibababa na natin sa lupa. Tapos ang makakasama dito nung dalawang sisiw ay yung itim na ano, maliit. So ito ibababa na natin dahil hindi natin pwedeng isama dito mga kamanok, gawa na maapak-apakan sila at pwede silang tuka-tukain itong mga to, malalaki na kasi ito. So ibababa natin dito oh. Bali ito yung bulik tsaka yung isang itim. Bali ito naman papakawalan na natin. Papagalain na natin para gumanda yung kanilang mga binti. Ayan, gumanda yung hubog.
So, iangat natin yung kulungan. Sana ano, hindi sila tamaan ng sipon. O, labas na kayo dyan. Ayaw nila maglabasan, oh. Hindi sila sanay sa labas, eh. So, busog. So, kaya na siguro mag-survive nitong dalawa na to sa mga bakterya sa lupa. Ayan, oh. <laughs> Takbo na takbo siya. <laughs> Kala niya kung ano eh. Ayan, labas natin. Titingnan natin kung tutukain niya tong dalawang to. Puti kasi. So, ayan. Ayun. Ayan, kuya nyo yan, kuya. Yan yung magtuturo sa inyo kung paano kumain, paano uminom. So, madumi pa yung kulungan natin. Bukas na lang natin lilinisin. Ayan. Lalagyan na lang natin ng tubig tsaka ano, pagkain nila.